Alright guys, so nakapasok tayo ng libre. Ganun tayo kalakas. Mga motofist na natin ngayon, no? Pasyal ko kayo dito mga motofist, no? Ayan. Malamig din, oh. Ito may bayabas dito, oh. Po, may bayabas, kaon ka? Ito, ito, ito. May bayabas dito. Ay, layatin natin yan mamaya. Ay, na. Sobrang ganda. Kahit hindi ko pa nakita, maganda na, no? So, meron din ditong car camping. So, di ka magugutom dito guys kasi mayroon ditong kwan, lumboy or duhat. Ayan oh. Kaon na ito. Sti, buang libre ni oh. Oh, ha. Lami ay. Buh. Ito ba lami ay. Ah, sobrang ganda. Ang sarap mag-camping dito guys. Uy, ang ganda. Sobra. Ang ganda, no? Huwag kang bato ng bato. Oh, meron din sila dito. So, sobrang sarap naman ito. Kain muna tayo. Okay. Uy, sobrang sarap ng menu nila dito guys. Sobrang mahal. Kung gusto nyo talagang ma-relax guys, so, nandito lang to sa Viewscape. Sa Viewscape lang to. Ayan oh. Oh, may libre pang bayabas dito guys.
Saan pa ang kapihan dito?
Oh. Oh, kaon muna tayo bayabas. Libre lang kumain ng bayabas dito, pre. Ayan.
Come on.
Sobrang daming nakapark dito guys.
May mga dog, anak.
Ang ganda, sobra. Ayan, ditong bahay ng bukot oh. Grabe, di kayo magugutom dito kay maraming bayabas.
Libre pang duyan dito, walang entrance.
Ngayon pang sarado. Yan na. Tayo, baby.
Ano yan? Mga halaman?
Una ka sa...
So, yan lang guys. So, napakaraming nagtitent dito. Baon lang kayo ng tent dito.
Mami!
Sobrang relax na.
Hindi yan pasuot ng buo. Dito sa kamay.
Ayan o.
Yan ang sa kamay ipasuot, hindi doon sa buho.
Ayan o.
Kami mo na anak, silipin natin ang pool.
May maangas din na mga bahay dito. Ayan o. Mga triangle. Sindihan mo, triangle.
Triangle. Dito talaga itong bahay. Hindi naman masakit. Hindi masakit. Saan ka punta? Dito tingnan natin ang pool. Okay.